Heart Evangelista started out as a teen model, but I doubt kung may natira pa sa mga kinita niya noon kasi magastos siya at alam yan lahat ng kanyang mga naging handler. Well, yes, mag- magastos siya. Sa A B S C B N ay maliit naman ang kanyang uh, sweldo kasi mababa magpasahod ang Channel two, pero naman ang kapalit doon ay huhubugin ka ng network hanggang maging malaking artista ka, at pag malaking artista ka na, pwede ka nang humataw sa talent fee. Noong two thousand eight, lumipat si Heart sa G M A. Um, ako, saksi ako dun. Kasi mas kuminang siya dito dahil maganda ang deal na nakuha para sa kanya ni Annabel Rama na noon ay kanyang manager. Unfortunately, nag-away sila noon ni Annabel kasi biglang ang tumayong manager ni Heart ay ang nanay nitong si Cecile Ongpauco. According to Annabel, nanghinayang daw sa komisyon ang kampo ni Heart. Sabi daw kasi ng nanay ni Heart, according to Annabel, may pangangailangan din ang pamilya nila.